Ang category natin is mga brand ng sasakyan.
Wigo!
Hello, mga ka-Bebe Loves! Ayan, isa na naman pong bagong challenge ang gagawin natin for today's video kasama ang mga tropa! Ang pangalan ng ating challenge for today's video is Guess the Category Challenge. Ayan. So, nakikita nyo naman po ang ating nakalagay dyan. Ayan po mga ka-Bebe Loves. Ayan, may mga papremyo tayo mga makukuha nila. Kung mag-guess nila yung category natin. Ayan, may makukuha silang 500, 120, at yung pinakamababa is 1 pesos. Ayan. At meron din nakikita kayong harina. Ang mga makakuha ng harina yan is bubuhusan natin or tatampalin natin ng harina. Ayan guys, ang harina. Hello, bonus. Ayan. Yes, SM baka naman. Ayan. Ayan guys, ano nang gagawin natin? Arat na! Okay, unahin natin naman ngayon si Pakilala ka.
Hello, I'm Darlene.
Ayan. Ang category video is Guess the YouTuber.
Ating for today's
Ayan, hulaan nyo kung ano mga YouTuber nakalagay dito sa ating cartolina. Ayan. Kaya, ayan, Dawi, anong guess mo?
Ivana Alawi.
Ivana Alawi! May tama ka! May piso ka!
V. Cortez.
V. Cortez. Sorry!
Meron ka bang Vice Ganda?
Vice Ganda! May 5 pesos ka!
Team Bugok. Ano ba yun?
Team Bugok! Oh my God! Wala! Okay, next.
Team Payaman.
Team Payaman! Lahat yun eh. Sorry!
Beks Battalion.
Ano?
Ano ba yun? Beks Battalion?
Beks Battalion! May 20 pesos ka!
Aniceto.
Ano ba yun?
Aniceto.
Aniceto? Wala! <laughs> Next, ano si Kuya Mark? Ah?
Sir Gavin.
Sir Gavin! May 20 pesos ka!
Zainab.
Zainab! Wala!
BNT Production!
BNT Production! Wala!
Wait lang. Wait lang, na-blank.
5, 4,
2, 1. Next.
Meron ba siyang Lloyd Cadena?
Lloyd Cadena!
My
500 ka! Oh my God! May 500 si Bakla! Okay, next.
Lexi Lor.
Sino yun? Yung si Lexi Wala! Sino yun?
Alex Gonzaga.
Alex Gonzaga! May piso ka! <laughs>
Kenneth Escarez.
Oy, alam mo talaga susulat ko yun eh. Wala! <laughs>
Brothers Capinpin.
Ah, wala. Si Sir KB na siya eh. Okay, game.
Cong TV.
Cong TV! May 5 piso ka! <laughs>
Ba't pinanghinaan ka na?
Wait ka, di ko man buruan nga ako eh.
5, 4, Toni Gonzaga or Toni Talks?
Toni Gonzaga!
May harina ka!
Bakit kayo? Ano nyo para? Aray!
<laughs>
Lahat yan tayo.
Kamangyan.
Kamangyan! Sorry!
Kapatid niya, Alex Gonzaga.
Meron na, nasagot na si ano yun eh, si Ikay.
Di umanoy. Di umanoy. Jessica Soho.
Jessica Soho! Sorry!
Nag-iisip ako.
1.
5, 4, 3, 2, 1. Sorry, sis! Si Daddy.
Pacboy.
Fuckboy. Sorry!
Si Miss Catering.
Oh my God, Liz Catering! Sorry! Ala!
Donalyn.
Dolly Bartolome! Sorry!
Ito, last. Madam Ivan!
Madam Ivan! Sorry! <laughs>
Si ano? Sino? Jelay.
Jelay Andres! May 50 pesos ka!
Madam Ellie.
Madam Ellie! Sorry!
Sama ka sa biyahe ko?
Sino ba yung mga sinasabi? Sorry!
Biyahe ni Drew?
Wala.
4.
<laughs>
Teka, wala akong maisip.
4, 3,
May ano ba sila go?
ano na?
Si V?
Yung sa ano, yung hindi, yung ML player, sila Filipino.
Ah, Venus. Wala. Oo nga, no, dapat sinabi natin mga ano natin. Si Daddy.
Wala na akong maisip.
Toni Fowler.
Toni Fowler! Sorry! Next na si Mark.
Niana Guerrero.
Yana!
Pwede na.
Pwede na? May 10 piso ka na! Rans and Yana.
BNT Aye!
BNTIA! Sorry!
Si ano, yung pinapanood niya lagi, yung nagtutour si JM.
JM Benkisho! Sorry! Actually, sikat to lahat to nandito dito.
Meron pa bang Lenny?
Artista, ha?
Lenny.
Lenny! Sorry!
Lobredo ba? Lobredo?
5, 4, 3, 2, 1. Sorry!
Kahit na wala ko maisip.
<laughs> Si Daddy na.
Sorry.
Bigyan na tayo ng clue. Okay, nabigyan namin kayo ng clue. Eto mga nandito, marunong magluto, adventure, artista sa Showtime,
Sige, sige, tuloy pa, tuloy pa.
may asawang makinis na maputi, isang mataba, at isang parang bayola. Okay.
Si, ano, Brian, si ano, Chef RB! Chef RB.
Ay! Sorry!
Yobab.
Ano, ma'am? May 50 pesos ka!
Ninong Ry.
Ninong Ry!
Hindi ko alam. Ninong Ry.
May 50 pesos ka! Akala ko na yung sasabihin ni Mama G.
Sino may anak na asawa? Si ano na lang, Juday na lang.
Juday! Sorry!
Ang alam ko lang nang nag-adventure, Jeyo Ong.
J.O. May 100 pesos ka! Grabe! Gog! Grabe!
Kamanyang? Kamanyang?
Kabayan! Sorry, may sumagot na. Ang mga hindi nakuhan po nila ay si Kim Chiu, Luis Manzano, and Benedict Cua. Okay, mga Kabebe Loves, round 2! Ang category natin is mga brand ng sasakyan. Okay, handa na ba lahat?
Sumami ka na!
Okay.
Wigo!
<laughs> Wow, turn around. Sorry.
Hyundai.
Hyundai! May 100 pesos ka! Oh.
Merong Ferrari?
Ferrari! Sorry!
Raptor.
Raptor! Sorry!
Honda Civic.
Honda! May piso ka! <laughs> Okay.
Hyundai.
Nasagot na! Yun yung 100 pesos. Sa charity.
Nasagot na ba?
Opo.
BMW.
BMW! May 50 pesos ka! <laughs> Okay.
Toyota.
Toyota! May piso ka! <laughs>
Mercedes-Benz.
Mercedes! May harina ka! <laughs> Oh my God! Ilan yun siya? Ano to? Ay, gano'n lang, gano'n lang. Ay, sayang yung uniform, baka maano puti.
Kala ko sasakyan, saksakan lang eh.
Okay.
Mitsubishi?
Mitch! Mamayagan na natin Mitsubishi. <laughs> May harina ka!
Harina pa rin. Bakit mga puro harina na yan, te, ha?
Darna! Sorry! Next!
Chevrolet.
Chevrolet!
May 100!
Ah, ako nga, no, Chevrolet pala yun. 100 pesos, Chevrolet.
Brand ba yung SUV?
SUV!
Sorry!
Honda.
Honda! Nasabi na!
Suzuki.
Suzuki! May 5 piso ka!
Porsche.
Porsche!
Sorry! Wala!
Next na si Daddy.
Chevrolet.
Chevrolet! Nasagot na!
Ford.
Ford! May 20 pesos ka!
Lexus.
Lexus! Sorry!
Ako na naman.
5, 4, 3, 2.
Hanabishi.
Ang daya sa shoot, gaga!
<laughs> Wala na ako masabi!
Hanabishi! Sorry!
Mazda.
Mazda! May 5 pesos ka! Bakla, dadali na to.
Nasakit ba yung Raptor?
<laughs> Ano?
Raptor?
Raptor! Sorry!
Rosie.
Rosie! Rosie! May wala!
Carfix.
Carfix! Wala! Sorry!
Mustang.
Mustang! Sorry!
GT?
GT! Ano yung GT? Sorry!
Nissan. Nissan.
Nissan! May 50 pesos ka!
Geely.
Geely! May 20 pesos ka! Oh, gagaling! Uy.
1, 2, 3, 4. Apat na lang Yung 500 starts with the letter J.
Apat na lang. J.
Okay.
Jay, wala akong alam. Jeep!
Jeep! Oh my God! Sorry! Wala.
Lamborghini.
Lamborghini! Sorry!
Wala akong maisip.
J, S, K, S.
Ayan yung mga ano ha. Initial. S, K, N, At J.
Tsaka J.
Ay, nag-search pala si ano eh. Kaya pala eh.
Ay!
Pajero.
Ayun oh.
Pajero! Wala! At initial, initial. S, K, S, U, V.
SUV.
Sorry!
Gardenia! May gardenia! Ano pa pala yun? <laughs> Laman.
5,
Ano?
3, Jaguar!
Jaguar?
May 500 pesos ka! Woo! Oh my God!
Dalawang S na lang tsaka letter K.
Dalawang S na lang at isang K.
Suzuki.
Suzuki! May 5 pesos ka!
Oh, S tsaka K na lang.
S at K na lang.
Kawasaki.
Kawasaki! Sorry!
Ano naman, di mo
K? Letter K?
K at S na lang.
<laughs>
S?
5, 4, 3, 2,
Ano ba yun? Susubisi rin. <laughs> Susubisi. So, yung isa Wigo.
Wala akong alam talaga eh.
<laughs> Sorry. Bakla, eto para kang ano, nag-yosi. S.
S?
5, 4.
5. K? Ano? Yawa, ay, yawa.
Wala, sorry.
K na lang.
Lapit, lapit eh. Para makita ka sa camera. Ay!
Nandito lang.
S.
S and K na lang. Initial yan.
Smoke.
Smoke! Sorry!
Suparo.
Ano na?
Suparo. Subaru.
Subaru! May harina ka! <laughs>
Kia na lang sana! Feeling ko yung Kia dyan, ano? Arena din.
Okay, okay.
Kia!
Kia! May 10 pesos ka! <laughs> Okay, guys! Ayan, guys. Tapos na po ang ating pag-game. Pero tingnan natin kung magkano man nakuha nila. Ikaw po, Ate Dawe.
51.
51 pesos!
7 pesos.
7 pesos!
255.
255! Wow, bongga! <laughs>
30 pesos.
30 pesos!
550!
550!
171.
171! Wow!
Etneb!
20! <laughs> Ay, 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 ay.
605!
601! Congrats! Laki! Ayan, guys! Ayan, guys! Thank you sa lahat ng mga nakasama natin for today's video. And guys, don't forget to like, share, and yes!
Subscribe!
Ayan, hanggang sa muli! Paalam!